Sige, girl.
Ay! Oo, ate.
Oh, okay na? Okay na?
Na, napakayaman niyo pala, ate. Tao po. Tao po. Nasa kaya tao dyan? Tao po. Tao po. Tao po. Lazada po. Nasa kaya tao dyan? Hello po. Tao po.
Parang may tao. Parang may naririnig akong tao.
Po.
Uy, parang may tao nga! Naku!
Po. Opo.
Naku, may Lazada pala ako, kuya.
Ma'am, Lazada po.
Kanina ka pa tawag ng tawag.
Opo, ma'am. Kanina pa po ako din tawag na tawag. Inabot na po ako dito ng kapit siling.
Naku! Naku, pasensya na, naliligo kasi ako eh.
Ah, lagi na lang kayo naliligo tuwing ganitong oras.
Hindi ko alam.
Hindi ko kayo napunta.
Akin ba yan talaga?
Ay, ito po.
Hindi pa ako tapos maligo, nagsasabi ah. Oo, magkano ba yan, kuya?
Nakapasok kanina pa po ako nandito.
Magkano?
five hundred seventy po.
Ay, sige, sandali lang po ha. Kukuha lang ako pambayad.
Ah, ate, ang tagal niyo ano, magbukas.
Punta po kayo sa may pinto, kuya. Dito sa may pinto. Ay, kuya, ka naliligo ako. Hindi na ako natapos maligo.
Ah, ate, ang tagal niyo ano, kanina pa ako tumatawag dito. Ina inabot na ako ate ng dilim, ah.
Pasensya na, kuya, kasi ako'y naliligo kasi. Buti nga, may na, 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 narinig ko dun sa may C R eh. Sige.
Naubos na yung boses ko nung katatawag sa iyo, ate, ah.
Naku, nauhaw ba kayo, kuya?
Kanina pa ako tumawag na tumawag, paikot-ikot ako dyan sa loob ng bahay, sa likod ng bahay mo.
Sigurado ka akin to? Tingnan ko nga. Ang akin nga to. Pasensya na, naku, na ikaw ba ay ano na natagalan? Naku, pasensya na, kuya, kasi...
Ay, kalahating oras akong tumawag na tumawag din ni ate.
Ay, ako kasi naghihilot pa. Nagsasabon pa ako ng katawan, kaya ako'y natagalang.
Ah, ano, ano bang ginagawa niyo ate sa pagka kayo naliligo?
Abay, nagsasabon ng katawan, nag, ano, naghihilot ng mga singit-singit. Nag, nagsasabon ng katawan. Ano bang ginagawa ng naliligo?
Eh sila ate, gabi na, bayaran mo na ako.
Ay, oo nga. Sandali lang ha. Parang ikaw yung lagi nagde-deliver dito sa akin.
Ako nga, tuwing ako nagpupunta rito, laging kay bagong, laging naliligo.
Parang napapansin ko nga, ito yung tuwing ako naliligo, saka ka nadating. Ganitong oras kasi ako lagi naliligo.
Ate po ako na siya.
Ako laging naliligo, ganitong oras ka din nagde-deliver. Hindi na ako natapos maligo, kuya.
Ay ate, sandali po pala, kailangan ko nga pala pala kayong picturean.
Picturean niyo ako?
Opo.
Eh, nakaganto ako.
O, para katunayan lang po na dumat na na-receive niyo yung parcel.
Ay, sige, sige. Game na ba? Wait lang, magbilang kayo. Bilangan niyo ako.
Oh, sige po, sige po.
Okay na ba?
One, two, Ate, bakit po ganyan?
Ay, bakit pipicturean nyo eh?
Ha?
Di ba pipicturean nyo ako?
Oo nga po, eh, bakit, bakit tinanggal yung tapis nyo?
Gusto mo pa isa pa? Isa pa ba?
At, ay!
Gusto mo pa isa pa?
Naku, malabo po, blurred po ate.
Malabo ba yung kuha?
Isa pa po, isa pa, isa pa.
Sige, girl.
Ay! Oo, ate.
Okay na. Okay na.
Na, napakayaman nyo pala ate.
Ha?
Ang yaman-yaman nyo, oo.
Di naman. Sakto lang naman.
Sobrang laki ng inyong pag-aari.
Ha? Ano ba yan, kuya?
Oo.
Kuya. Okay na, bayad na.
Okay, okay na ate. Oo. Ay, napaka, nasa, napakaswerte naman ng lalaki magmamay-ari sa inyo.
Ay, kuya, nauuhaw ka. Pasok ka muna dito.
Hindi, okay na.
Halika ka muna dito, dali. Pasok ka.
Okay lang ho. Gabi.
Kuya, halika, pumasok ka muna dito. Nauuhaw ka ba?
Ay, oo sana eh.
Halika. Inom ka muna tubig, halika.
Nasaan na, nasa painom naman ako kahit isang basong tubig lang.
Sige, pasok ka. Painom ka muna. Ikay, alam ko, ikay uhaw na uhaw na.
Ate, ba't inilak mo pa yung pinto?
Baka kasi isasara ko lang itong bintana, ha?
Oh, bakit ate? Bakit, ba't sinasara mo pa?
Basta, kasi baka may makakita na ikay nandito sa loob.
Iinom lang ate ako ng tubig.
Oo, ikay nandito sa loob.
Baka aabutan tayo ng asawa niyo.
Hindi, wala. Tanggalin mo na yung helmet mo.
Ha?
Tanggalin mo na yan. Mainit.
Bakit ate?
Tanggalin mo na yan at mainit.
Bakit? Naku, wag po.
Ikukuha lang kita ng...
Tubig.
Tanggalin mo na yan, ha? Sige.
Naku, ate. Si ate, may pagkamanyakis pa yata. Parang ako gusto ko.